What's up, mga kabarangay? Natatandaan nyo itong lugar na ito sa Sitio Tikvill, kung saan ito yung ating pinagrader dati, di ba? At pinapatag. Ngayon, ito na siya ngayon at ito ang inilalapit natin sa ating punong lungsod upang maapruban at malatagan ng semento at graba. Dahil kung ito ay malalagyan ng semento, aba, ay malaking bagay at maluwan ang daanan ng mga commuters at ng mga papasok dito sa Sitio Tikvill. Ayan o, yung kaluangan yan ng burol. Ayan o, meron na palang bakod dito ngayon. At kung hindi ako nagkakamali, ay pinabakuran ng may-ari. Yan, yan. Itong hinihingi natin na maapruban itong lugar na ito mula doon. So, kinakailangan tayo ay hopefully sana maapruban, no? Ikot tayo, pare ko. Ikot tayo.
Lalatagan ng base course.
Ikot tayo, pabalik.
Ikot na pare. Oo.
Napakaganda nito kung mga kabarangay kung malalagyan ng ano. Anong parang term doon?
Base course.
Ha?
Base course.
Base course, ayan. Kung malalagyan ito ng base course tong area na ito, yung daan na yon, hindi napakaganda. Saan tayo pupunta?
Ikot.
Ah, babalikan natin. O, sige, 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 sige. So, maluwang itong burol na ito dito sa may Sitio Tikvill, mga kabarangay. Napakagandang swerte naman ang may lupa dito. At hindi ko alam kung bakit binakura na yun. Ano kayang gagawin daw sa palagay mo, Nimek?
Kina konsehal yan. Amutan.
Konsehal, abutan? Kanino yan? Ah, oh, may bakod na, oh, mga kabarangay, oh. Pinabakuran ng may-ari ng lote. Ganda niyang gawing farm. O kaya, ano, at ito pa rin yung karugtong na daan na ating ilalapit at isasangguni sa ating city government, kay Mayor, na malatagan nito, mga kabarangay. Tingnan nyo naman, oh. Ang tricycle ay kung hindi tayo naka-stabilizer ngayon, ay ang ating camera ay pagkakalikot kung wala tayong stabilizer. Dahil lubak-lubak ang daan dito at sana naman ay ito'y maapruban na ng ating punong lungsod, ano? Ay, biro nyo yan, oh. Talagang lubak-lubak. Malaking bagay kung ito'y malalatagan eh. Yun yung ang luwang ng area ito. Oh, nasasakupan ng sinasangguni natin daan na ito na malatagan ng semento at graba. Pero nyo ito kung ito'y mapapatag. Aba, Malaki ang pakinabang ng mga commuters, ng mga residente dito na papasok at hindi mapuputikan. Kung anong pagtagulan ho, ito ilatag ang putik. Aw!
Hindi makakadaan.
Halimbawa, kayo nakabuta. Diyos ko po, tawarin. Nakasapatos, paano na yung mga nagtatrabaho sa pabrika? Pero nyo, ang kaluangan ito, oh. At kung magagawa ang daan na ito, at sana nga ay maapruba ng ating city government and the City Planning Services. Kaya sana po, Mayor, ay inyo matugunan ang aming mga pangangailangan dito. Maraming salamat ho. And thank you for watching, mga kabarangay.